So ang ibig, sa makatwid, kaya lang nakalagay yung mga pangalan dito sa 18 congressmen na binanggit nyo, dahil ito ay natuloy yung bigayan. Ganun po ba?
Yes po, Your Honor. Kaya nakalista ang mga pangalan nila dito.
So yung mga failed attempts na kumuha sa'yo, hindi mo sinama dito.
Kasi hindi naman po successful.
Meron ba dyan sa mga ginawa niyong infrastructure projects ay tinaguriang ghost project?
Wala po kahit isa, kaya nga po nagbigay po ako ng aking affidavit kasi sinasama po nila kaming pilit sa ghost projects. Pero wala po kami talagang ghost projects. Pero sinasabi nila ghost, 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 ghost. Walang katapusang ghost, ghost, ghost na yan. Eh talagang wala naman.
So yung project po na yun na itinag sa inyo ay hindi nyo ginawa. Project ng iba yon.
Opo, ang tinuturo sa amin, ghost amin daw yun. Tulad ng kay Wawao na lang po. Iba ang coordinates niya. Na kay Wawao na, yung lugar na yun, substandard. Pero na, sinabi, St. Timothy daw, Alpha daw. Kulang na lang ipatubos pa sa amin yung ano, yung pagkamatay ni Rizal eh.
Hindi po ba, hindi po ba lahat
Ay, sorry, sorry po.